Ay guys, so yun na nga guys, no. Uh, yung problem niya lang talaga is ngongo na daw kasi dahil sa adjustment natin na halos kinatay na natin yung mga high frequency. Okay? So sa dito nga setup guys, uh, yung uh, adjustment lang natin is nakatay natin si from two point five hanggang I think mga six point three, pero nakaganon lang siya guys. Ayan. Kasi yung sa loob natin na sound check guys is may nag nakatay natin dito si eight K ata yun and si sixteen K konti. Kasi magdedepende talaga sa area guys. Okay, well anyway, uh, yung pinaka-concern niya <laughs> is ano daw, uh, wala na, ngongo daw at saka maling-mali daw yung uh, ginawa natin. Okay, sige, maling-mali na. Y- yun yung uh, opinion nyo. Well, anyway, ito. So, let's say tapos na tayong mag-set, mag-E Q guys. And then, upon sound check natin is ngungo siya. Okay, pa, pa, parinig natin na talagang ngungo naman talaga kasi nagkatay tayo ng mga high frequency. So, parinig natin guys. Okay. So, nag-set na pala ako dito ng gain guys na all, mga two two o'clock na yan. two o'clock. Tapos, uh, flat muna tayo dito sa ating low, mid at saka high. Ayan. So, walang effects muna. Okay. Tapos, uh, flat din sa graphic E Q. Dyan sa mixer. Then, unity gain. Tapos, sa mix uh, amplifier natin guys, mga two o'clock lang siguro. Kasi masyado nang malakas din si C A five sa ating D ten. So, unfair din naman kung i-full natin. Okay? So, eto, naka-flat lahat guys. So, pakinggan natin na talagang, oo, ngungo talaga siya. Ngungo siyang pakinggan. Okay? Kasi nagkatay nga tayo ng mga high frequency dyan sa ating equalizer. So, parinig natin guys. Ayan. So, zero decibels.
Hello, sound check, testing check, hello, sound check, testing check, mic check, hello, sound.
Ayun guys, so ngungo talaga siyang pakinggan. So, anong gagawin? Anong gagawin mo? Ah, mag-adjust ka ba dito ulit? Wag na. Kasi yun na nga yun eh. Yun na nga yung dahilan ba tayo nag-E Q para matanggal yung feedback. But ang side effect niya is ah, ngungo siyang pakinggan. So, saan tayo mag-adjust? Siyempre, dito na sa mixer guys. Okay? So, since ang problem natin is uh, ngungo siya. Okay, so tanggalin natin yung low. Ayan. Adjust muna tayo ng mga nine o'clock lang muna. And then sa high natin, dagdagan natin ng konti. Ayan. Para balance. Okay, so sound check tayo guys. Ayan. Ayan, zero decibels.
Sound check, testing, mic check, one, two, sound.
Okay, so konti pang low kasi masyadong nag-cut tayo sa low. Dagdagan natin ng konti. Ayan. Ayan, so mga ten o'clock yan.
Hello, sound check, testing, mic check, one, two, sound.
O, di ba? Balance na. So, lagyan natin ng effects. Lagyan natin ng effects. Ayan.
Sound check.
Ay, hindi pala naka-adjust dito guys. Ayan. Alright.
Sound check, testing, mic check, one, two, sound.
O, di ba? Di balance na siya. Na hindi natin na ginalaw pa dito sa E Q. Kasi, di ba, yun na nga yung problem niya, ngongo <laughs> daw kasi nag-cut tayo ng nag-cut na nagkatay tayo ng mga high frequency. So, mag-adjust ka na doon, sa mixer ka na mag-adjust, hindi naman maapektuhan kasi ang, ang ginalaw natin dito guys, yung certain frequency lang talaga na matakas sa feedback. Okay, patunayan ko sa inyo na nagpi-feedback guys ha, na, na hindi, hindi in-adjust to. Okay, i-bypass lang natin kasi pag i-bypass natin, mawawalang bisa yung mga adjustment natin dito. Okay, balik ko muna sa dati niyang position, yung mga E Q. Ayan. Tapos, bypass natin guys ha. Ayan. Ayan, bypass. So, hindi na gagana tong E Q na in-adjust natin. So, walang cut to guys. So, I'm sure magpi-feedback to. Up. Ayan. Zero.
Sound check. Sound check, check. Ah, di ba?
Ayun, so, mag-feedback guys kasi naka-bypass tayo. So, tanggalin natin yung bypass. Ayan. So, gagana na yung ating sinet na E Q. Okay? So, sound check tayo ulit. Ayan.
Hello, sound check, testing, check, check. Hello, sound, sound, check.
O, di ba? Nawala na yung, ah, feedback niya. Nawala yung feedback, pero ngongo. So, ang gagawin natin, tanggalin yung low. Ito, tanggalin yung low. Ayan. Kasi yung mga dito lang. Ayan. Tapos, dagdag tayo ng konting high. Oh, tapos. Tapos, okay, sound check tayo. Ayan. zero decibels.
Sound check, testing, check. Hello, sound check, testing, mic check, one, two, sound.
Okay, dagdag tayo ng effects.
Sound check, testing, mic check, one, two. Sound check, test.
O, di ba? Tapos yung uh, ginamit natin na microphone guys, ito ha, si Mechman Audio, yung M C X one hundred para mas realistic yung tunog natin, para wala talagang daya guys. O, di ba? So Mechman Audio, M C X one hundred, shout out sa'yo. Alright. So yun yung sabi ito ni Sir Henry Sablaya. Sabi niya, nako, maling-mali. Ito, nireplyan natin. So, Lods, ano ba yung tama? Turuan niyo naman kami. So, hindi na siya nag-reply. So, ano lang, comment lang siya ng ganun. Wala namang solusyon. So, Sir Henry Sablaya, parang sablay na sablay tayo dun. <laughs> Joke lang. Alright. And ito mas worse guys, sabi ni Mark Saria. Ito sabi niya, magsanay ka na lang sa sarili mo, nandadamay ka pa.
Wow naman!
Ayun. <laughs> Tsaka yung worst guys, sabi pa niya dito, nagtuturo ka pa ng ka... Mm, yun. Yun yung sabi niya. <laughs> Alright. So, sa mga ganong comment guys, no, uh, actually, gusto, ay, hinayaan ko na lang. But uh, marami din kasing nagtatanong kung paano ba yung diskarte kapag ka ganun yung mangyari guys, no, na medyo ngongo siyang pakinggan. Ayan, so, uh, yun, meron tayong solusyon. So, sa mixer na tayo mag-adjust. Siguro yung mga nag-comment ng ganun guys is uh, hindi nila alam kung paano yung ibang diskarte kapag ka nag-cut na tayo ng frequency. Kasi actually guys, sa pagkakaalam ko lang guys ha, yung equalizer guys, uh, pangtanggal ng feedback. Or kaya nga sinabi siyang equalizer to equalize, para ma-equal yung mga frequency. Okay? So, ginagamit natin yung equalizer para tanggalin din yung mga feedback. So, na-advantage din tong two three one kasi thirty-one band siya guys. So, mas dikit-dikit yung mga frequency. So, ma-determine talaga natin kung sino yung pinakamatakaw na mag-feedback. So, sila yung mga aalisin natin. Yan nga lang, meron tayong mga kaibigan dito na nagko-comment na, na medyo masama pa yung mga comment nila guys, no? So, hayaan na lang natin. Siguro, hindi lang talaga nila alam kung ano yung mga gagawin sa mga ganong problema. So, advice ko sa inyo sir, suggest ko sa inyo, konting research lang at saka magtanong-tanong tayo sa mga master natin. Kahit ako, kahit ako guys, uh, kahit may konti na tayo nalalaman, still, uh, nagtut-, nag-ano pa rin tayo, no? Uh, still learning pa rin tayo or nagre-research pa rin tayo sa mga magagaling pa sa atin. Kahit, kahit, kasi kahit na magaling na yung tingin natin sa sarili natin, I'm sure and we are sure na may mas magaling pa rin sa atin, di ba? So, continuous learning lang tayo guys. So, bago tayo mag-comment ng mga hateful comments, no? Uh, siguraduhin natin na alam natin yung tama. Kasi kung alam nyo yung mali, sigurado naman siguro na alam nyo yung tama. So, kaya nga nireplyan natin na kung ano ba yung tamang gawin, eh, hindi naman nag-reply kung ano ba yung tamang gawin. So, puro ano lang sila guys, no? Hateful comments lang, walang wisdom. <laughs> Pero ganun pa man, uh, peace sa inyo, sir. Uh, Uh, ano, uh, God bless na lang din sa inyo. So sa mga baguhan guys, so pag maka-experience kayo na medyo ngungo yung uh, tunog na sa sobrang adjust natin dito, halos makatay na yung high frequency. So ang gagawin nyo lang is uh, mag-adjust lang kayo sa mixer. Ang importante is natanggal natin yung certain frequency na matakaw sa feedback. So dito sa akin guys, sa sound check ko guys, uh, sila, yung, sila lang, ito lang yung mga matatakaw sa feedback. Okay? Sa dito na area, kasi magdedepende pa rin sa iba't ibang area guys. Okay? So sa ditong, sa ganitong area guys, uh, ito yung mga matatakaw na feedback. So I'm sure paglilipat naman ako ng ibang area, maiiba na naman tong mga adjustment natin sa E Q. So iisa-isahin ko, ko na naman to kung saan ba talaga yung mga mag-feedback. Kasi usually yung high frequency na mag-feedback, mostly ha, mostly nagsisimula sa one K to twenty, twenty K. So isa-isahin nyo yan guys. So asan yung mag-feedback, yun yung i-down nyo. Tapos after nyo mag, mag, mag-cut ng mga frequency dyan para matanggal yung feedback at natanggal nyo na, and then upon sound check is uh, medyo ngongo. So cut nyo lang yung low, dagdag lang kayo ng high. Okay? So yun lang, yun lang, napakasimple lang. Okay, so sana po uh, naintindihan nyo si Sir Mark at saka si Sir Henry. Ayan. So sana sir na-gets nyo din yung uh, uh, pamamaraan natin para sa ganito mga problemang ma-encounter nyo. Alright? Alright. So hanggang sa susunod na tutorial mga ka-Off Duty Lights and Sounds. Alright!